Sige.
Din, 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 din.
Oh, dali. Ah.
Oh, <laughs> ang galing! Ang galing!
Tumba. Tumba?
Dali, dali, dali.
Ah.
Doon naman kay Kuya Titel.
Oh, wag magtakbo. Ah!
<laughs>
Tayo agad eh.
Stel, sige, paanohin mo si Dudong, Stel. Oops.
Pagod.
Stel, paanohin mo si Dudong.
Tayo lang kasi ba?
Tigdig, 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 tigdig.
Oh, ano yan, bubok?
Lasing. <laughs> Ang bilis niya yun eh.
Ang lasing.
Ang layo na lang na ano. Oh! <laughs> Oh my God! Ano mo? Ano mo? Ako, mga tiyan. Mga tiyan.
Lakad doon, lakad.
Sige, lakad, lakad.
Nagigda na to sa kapoy.
Ay, galing ah.
Dito.
Galing niya. Hihihi.
Saan ba yan?
Tel.
Na.
Hindi nag-iyak pa sa gabi, Mar.
Wala man.
<laughs> Gulong-gulong na da.
Magkakyahan kamay ba?
Ngandang.
Sige na, Dong.
Ah, dali na, dali, dali.
Pagod na siya.
Dong! Dong!
Dali.
Dong!
Stel, anuin mo si... Ayun na si Kuya Estel, ah. Takbo mo yung Kuya Estel.
Dong!
Doon na oh.
Ah, wait na siya.
Oy, magulong ka dyan ha.
No, nawala na. Nawala na si Stel.
Stel, balik.
Ano, kuya?
Sana si Kuya, wala na.
Wala na, kuya.
Na.
Yun na.
Oh, punta na doon. Dali, dali, dali. Kita yun. Oops, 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 oops. <laughs> Ano wala na. Asa ka na dong? Asa ka? <laughs> Oops, ayaw niya, ayaw niya mahawak ka. Alis dyan, Stel. Ang galing ni Dudong eh.
Malayo na ng lakad oh.
Ito yung kamay niya. Gawa kong isa.
Dig, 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 dig. Oops! Tayo.
No, nakagat.
Pagod?
Ito pa niya.
Wala na.
Wala na.
Kuya, wala na si Kuya.
Stel, malaglag ka dyan!
Magulong na doon.
Ala, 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 ala.
Dali!
Ayun na. Layo na, layo na. Stel, dito lang kasi.
Yan, kuya, dito lang. Dito.
Ahas daw, ahas, saan?
Dito.
Nagsunod nga siya kay Estel.
Oh, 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 oh.
Nagsunod nga siya kay Estel, ma.
<laughs> Oh, dito ka lang, dali, dito ka lang.
Lupa ko. Yan lang, oh, sa damuhan.
Dito lang.
Up!
Ay, bre. Ay, grabe, pawis na. <laughs>
Si Dudong.
Ang lamig ng pawis niya. Tig, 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 tig.
Ah, maganda nang matuto ka na maglakad kay para
Oh, ang layo na, oo. Oo.
Hoy, balik!
Baka may tinik dun.
Balik!
Estel, balik na!
Balik dito, kuya.
Balik na dito! Ang layo.
Op, tayo, dali.
Sabihin mo, balik na, Dudong. Antayin mo kasi. Tig, tig, tig.
Ang kamay, ang kamay.
Estel, dito! <laughs> Ayun na! Uuwi na! Uuwi na! Uuwi na! Uuwi na! Oo! Oo!
Padapa din ba?
Yan, sige. Alis yan, Dilda. Binibidyo ako si Dodong.
Dahil na ikaw?
Oo, oo, oo. Oo, wala pa rin. Oo.
Grabe ng pawis, ah.
Kaya nga eh.
Ayaw mo pahawak.
Uy.
Stel, wag kasi dyan! Wag yan! Sobrang layo na dyan. Stel, may aso dyan! Hala! <laughs> Oops! Wag kasi, Stel! <laughs> Ang bilis.
Tel, dali, tel. Sunod kay kuya, sunod kay kuya. Sunod kay kuya.
Kapoy na. <laughs> Pagod na.
Dumi yan, huwag isubo.
Mama.
Po. Binibidyoan ko si Dudong. Mabilis si Dudong maglakad. Oo, oo, oo. Ayun na, ayun na, ayun na si Dudong. Ayun na, ayun na, ayun na. Oops, oops, grabe. <laughs> Oo, tukal yung ubo mo ah. Oops! Estel, wag dyan!
Dito lang.
Malaglag si Dudong! Ay, ang kulit. 6 minutes.
Kuya, takbo ka doon.
Alis. Wag kasi dyan, Stel! Dito lang! Stel, dito lang, Stel! Dito ulit, dito.
Dito.
Oh, ay!
Tumba.
Tumba si Dudong!
Nanamba to. Hindi, angat yung ulo niya ba?
Hindi man na ano yung ulo niya, ganyan man yung bata, marunong man yan. Tig, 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 tig. Oh. Mag-asawa ba yun? <laughs>
Daan niya ba? Daan pa niya ba? Hindi ko tayo talaga.
Buhat! Pagod na, pagod na. <laughs> Pagod na, pagod na. Estel, wag dyan!
Baka magpunta dyan, oh, sa damo dyan, oh. Matusok.
Estel, mapapalo kita, Estel. Punta ka talaga sa kalsada.
Oh.
Chig, chig. Na.
Antay mo to, may tae dyan ng ano? Kalabaw.
Aba, aba.
Mama doon nga tita. Ikaw bantay dyan ah.
Ayaw niya talaga dyan. <laughs> Ayaw.
Bunta dong laitan.
Dito lang kay makasunod sila.
Hala, may motor, Tel!
Oh, motor. To!
Stel! <laughs> Ala, sige. Padala na yan si Estel dyan. Tata. Tata. Sige na. <laughs> Ayaw. Pagod na.
Magsunod nga yan sila.
Estel!
To, magsunod si Estel to. Lime!
<laughs> Hala, Estel, may aso dyan! Balik na dito para bumalik si Dudong! Ala, ala. Ala. Estel! Ikaw talaga.
Balik dito.
Hindi ka talaga marunong pagsabihan, ha? Nandito na ang lawak-lawak ng tatakbuhan mo, pupunta ka pa sa kalsada.
Ay, oo, dito.
Punta doon, punta doon!
Doon na. Ayun na kuya, oh.
<laughs>
Ito kay meron dito, tayo.
Bug. <laughs> Stel, wag dyan. Oh. <laughs> Stel! Bata. Ayaw ba ka rin? <laughs> Ayaw.
Baba mo na.
Baba mo na, baba. Ay, hindi pa napapagod. <laughs> Pagod na, tagakuha. Pagod na daw ang tagakuha sa'yo dong. <laughs> Hala, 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 siya na naman. Hala, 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 hala.
So! Up!
<laughs> Estel! Kulit na mga bata mo to.
So! Balik! Balik dong, balik!
Estel! Papaluin kita! Ay, marunong na siya, oh. Oops!
Damo!